Magandang madaling araw po sa atin lahat, mga ka-idol. Nagpapasalamat po sa lahat ng mga followers ko at subscribers ko. Nagpapasalamat po ako sa inyo lahat at nakasuporta po kayo sa akin. Nagbabalik na rin po ako. Araw-araw na rin po ako mag-upload ng mga video. Ang mga gagawin ko po mga video, sayaw, sayaw, rap, at paggawa po ng mga kanta. Siyempre, hindi mawala yung mga dati ko mga ginagawang trabaho. Siyempre, nandun ang unicyclist. Isang gulong na bike po. Gagawin ko na rin po. Pati po siyempre yung steel walker. Pati po juggling. Lahat po gagawin ko po. Papasalamat ako sa inyo lahat dahil nakasubaybay kayo sa aking channel kahit na madalang ako mag-upload pero nandiyan pa rin kayo. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo lahat dahil nandiyan kayo, hindi nyo ako iniiwan. Suportahan niyo lang ako sa aking channel. Magpapatuloy na po ako sa pagbablog. Ako nga pala po si Rommel Perez, taga Calauan, Laguna ako, mga ka-idol. Sana sa lahat ng upload ko na video, suportahan niyo po ako. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. God bless po. Ito nga po pala, may bago ako ilalabas na kanta. Siguro abangan nyo na lang po. Ilalabas kong kanta ay Pasamantala. Susubukan ko lang gumawa ulit po ng kanta pero papatuloy ko rin po ito. Mag-araw-araw akong upload mukbang. Yan, isang-isa na rin po mukbang. Kaya po nalaki po tiyan ko. Mukbang, siyempre meron din po ng kung ano po yung mga request nyo, i-comment nyo lang po dyan para po approve na gagawin ko po. Huwag lang kung ano-ano i-comment nyo po sana. Sana po magandang comment po. Aking ano, kahit po kainin nyo ako ng kung ano-ano, sige po, pwede po. Huwag lang po yung mapangit na bagay para hindi naman po masira sa mga tao. Para po sa mga tumutulong sa akin dito sa aking YT. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Isa rin po akong isang rapper dito sa Calauan, Laguna. At gusto ko rin po magturo sa paggagawa ng kanta. At syempre, sa mga supporter ko dyan, nagpapasalamat talaga ako. Maraming maraming salamat po. 2,775 na po ang aking subscribers. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Sana po madagdagan pa po ulit ang aking subscribers, lalo-lalo na rin po sa aking mga kaibigan at sa aking mga nakakasama sa buhay. Maraming maraming salamat. Nagpapasalamat ako sa inyo lahat, mga ka-idol. Sana huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at like at share yung video. Maraming maraming po salamat. Thank you for watching po. Maraming maraming po salamat. Wala na po masabi. Ingat po kayo lahat. God bless. Thank you for watching po. Salamat po. Bye-bye. Ingat. God bless. Peace, yo.